Yes. Ito yung na-harvest natin today na ginger, di ba? Nang saya-saya talaga. Pag harvest time talaga, parang feeling talaga na satisfied na satisfied. Proud gardener <laughs> ako dito sa Pransya, lalong-lalo na pag makaka-harvest talaga ako sa aking mga itinanim. Wow! <laughs> Walang katulad ang saya at ang sarap ng pakiramdam na makapag-harvest talaga. Today naman ay gusto kong ipakita sa inyo ang aking ginger. So last August, yung mga dati ko natanim ay tumubo siya ulit yung mga ginger ko last year. So nakapag-harvest na rin ako. And then this year ko lang ito tinanim and then gusto kong i-harvest siya today kasi palamig na talaga, and thanks God na today around 15 degrees outside at medyo may sunshine kaya hindi nakapag-jacket kundi suot ko lang itong aking garden pullover. So mag-harvest tayo ng aking ginger o tawag nila sa German na Ingwer. So ito yung ating ginger, di ba? Kahit andito sa bansang France ay kailangan talaga na magsusumikap. Kailangan talagang magtanim. Magtanim ay di biro talaga. Pero ang sarap ng feeling pag harvest time na. Around October at November, ito yung mga time na mag-harvest. And then today, na medyo maganda ang weather at nakabalik na kami dito sa aming bahay at sa aming garden, ay gusto kong ipakita sa inyo ang aking munting ginger garden o luya dito sa aking garden sa Francia. Maliit lang talaga siya. Maliit lang siya, pero nakakatuwa na na kahit papano ay may mai-harvest tayo. So, ayan, yung first harvest. Ayan.
Welcome sa aking munting ginger o luya garden dito sa bansang France. Nakakatuwa na kung saan, nang dumating ako dito sa France, dyan na ako nakapag-start na makapagtanim. Of course, nagtatanim din ako sa Pilipinas, lalo na na may malaking taniman noon ang aking mga grandparent. Pero iba din yung mga kamote lang, yung pasimple lang, yung mga moringa. <laughs> Pero dito, halos kinumpleto ko talaga ang nasa kantang bahay kubo or sumusobra pa. At isa talaga na di ko pwedeng palagpasin ang luya.
But first of all, tingnan ninyo ang kamay ng hardinera ng Pransya. <laughs> Nakakatuwa talaga. As in, gustong gusto ko talaga na gamitin ang kamay kasi feel na feel ang essence, di ba? Parang iba yung pakiramdam na of course, maganda yung gloves para manatiling malinis ang iyong kamay. Pero para sa akin, parang lalo na pag harvest time, basta wala lang siya yung walang tinik, ay talagang magkakamay talaga ako para feel na feel ang essence at hawak na hawak ko talaga ang totoong laman ng ating ginger, <laughs> di ba? Napakasaya ko talaga. At ang nakakatuwa kasi, ang daming maitulong ng ginger, lalong-lalo na sa akin, na pag yung time na taglamig dito, winter time dito sa France, ay gustong-gusto ko talaga na always may ginger tea. Gamit na gamit ko talaga ang ginger na gawing tea, lagyan ng lemon, lagyan ng honey, kasi napakasarap talaga niya. Ayos na ayos at the best talaga pag galing sa iyong garden. Itong ginger ay napakaraming benefits at proven and tested na talaga sa aking katawan na napakalaking tulong nito para sa akin, lalong-lalo na talaga winter time dito sa France. At kahit yung aking mister na hindi siya umiinom dati ng ginger tea, ay this time umiinom na talaga siya. Napakalaking benefits at this time ay hindi na tayo bumibili. Pag may itinanim ka na mga Pinas na gulay or kagaya din itong ginger, ay nakakalibre ka na sa budget. Di mo sabihin mo man na ay di man masyadong malaki, pero kung is-total mo lahat, malaking maitulong talaga sa budget, lalong-lalo na this time na mahirap talaga at ang taas ng mga bilihin. While nag-harvest ako ay as in talagang satisfied na satisfied talaga ang feelings at talagang masasabi kong proud na proud talaga ako na sa aking pagtatanim ay namumunga at hindi lang yan. Ang the best kasi, sa akin kasi na magamit ko talaga yung kamay, alam na alam nyo yan, nagamit ko talaga yung kamay sa pag-gardening at ang pakiramdam na nang dahil sa mga kamay na ito na kahit super madumi pero hindi lang ako ang nakabenepisyo sa laman or bunga ng aking mga itinanim, kundi maibigay ko rin or mai-share ko din sa iba, lalong-lalo na ang malapit naming kapitbahay dito na always <laughs> talaga mabigyan ko ng mga bunga or laman ng ginger or kahit ano pang meron ako. As in, at hindi lang yan, kundi mga kapwa Pinoy-Pinay din na medyo malapit sa akin na mabigyan ko din kahit papano, kahit pa konti-konti lang, pero at least share-share. And then ito na, wow! Ang saya-saya.
Huhugasan natin siya. And then, na-try ko last year na mas maganda siya na hindi siya masyadong hugasan, na kahit may konti pa siya na lupa, yung ginger, para sa akin manatili talaga siyang presko at hindi siya madaling masira. And then, kahit na pag in the next year pa, nailagay ko lang sa garage namin, ay talagang parang presko pa siya kaysa yung malinis na malinis. Ewan ko lang ha, pero yun yung itinuro sa akin ng mother ng aking husband na paghugasan mo siya, medyo may konti na lupa na iiwan. Hay, ang saya, ang proud na proud ko sa aking mga tanim. <laughs> Kahit konti lang man ito, pero kahit nasa ibang bansa, ay nagtatanim talaga ako. Alam ko man na makapagbili ako nito, pero yung feeling na satisfied ka at happy ay hindi yun mabibili. Kaya proud gardener here in France, kahit hindi man talaga ako professional na gardener, pero proud na proud na sasabihin ko sa aking sarili na proud gardener in France.